Ah, normal na yan, sir.
Magandang farming mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. Ngayong araw mga kwatsero ay pauwi na ako sa amin at nanghingi ako ng binhi or ng cuttings kay Bunal Choy, at ito ay cuttings ng Madre de Agua. At alam nyo ba mga kwatsero, hindi maganda ang panahon na yan dahil umaambon. Pero sinuong ni Bunal Choy ang ulan para lang kumuha ng cuttings na maiuwi ko sa amin. At sa puntong ito, sinabi ko kay Bunal Choy na tama na. Tama na na wag siyang tumigil para maparami yung cuttings ko. <laughs> Joke lang. Dati-rate ay napapanood ko lamang si Bunal Choy. Pero ngayon ay kasama ko na siya at bibigyan niya pa ako ng remembrance. At ito ay isang binhi ng isang halaman na may malaking ambag sa pakain o patuka sa aking mga alaga doon sa aking farm.
Oh, wala ako, sir.
At alam niyo mga kwatsero, ang tataba ng pato niya. Kung kasya lang sila sa bag ko ay naglagay na ako ng dalawa. <laughs> Kaso bantay sarado ni Bunal Choy, kaya hindi pwedeng magtago. Uy, joke lang. Alam niyo mga kwatsero, malaking tulong ang Madre de Agua sa mga farms dahil ang mga dahon nito ay siyang nagiging pagkain ng mga alagang hayop tulad ng bibe, kambing, manok at baboy. Tapos special pa tong Madre de Agua mga kwatsero kasi galing to sa idol ko kaya paparamihin ko talaga ito. Tapos tinanong ko kung magkano ang singil niya. Sabi niya wala daw.
Sa wala sir.
Dire. Uy, yun.
Di gihatag man po ni sa una sa ako ano ngayo ko sir.
Hmm.
Kung ay man.
Dahil binigay lang din daw ito sa kanya kaya ibibigay niya lang din sa akin. At dahil dito mga kwatsero, ako ay uuwi na masayang masaya. At dito nga pala ako sumakay ng bus sa may Butuan papuntang Cagayan de Oro. At pagdating ng Cagayan de Oro mga kwatsero ay bumiyahe na naman ako ng anim na oras papunta dito sa amin. At pagdating ko nga dito sa amin mga kwatsero ay sinimulan ko na ang pagtatanim sa mga cuttings. At binilisan ko na ang pagtatanim dito mga kwatsero dahil hindi maganda ang panahon. At tinulungan na nga din pala ako dito ng aking mga pamangkin sa pagdidilig. At alam nyo ba mga kwatsero, wala akong ibang hiling kundi mapatubo ko ang mga cuttings na ito. Kaya pagkalipas ang isang buwan at apat na araw ay eto na sila ngayon. Isang buwan at apat na araw ang hinintay ko mga kwatsero upang masilayan ko ang mga dahon na ito. At nung nakita ko na nga ang mga cuttings na itinanim namin na meron ng mga dahon ay tuwang-tuwa talaga ako. Sa dami ng mga cuttings na binigay ni Bunal Choy mga kwatsero ay tatlo lamang ang nabuhay. Subalit alam nyo ba na ang pinagdadasal ko lamang ay kahit isang cuttings lang ang mabuhay ay masayang masaya na ako. Pero tatlo ang binigay sa akin ng Panginoon. Dahil dito, ang nasabi ko na lamang ay thank you Lord. At syempre, nagpapasalamat ako kay Bunal Choy sa binigay niya sa akin.